What's up, guys? So, ngayon, nagpapalik na naman tayo. What's up, mga kabautista? Again, guys. Subscribe na po kayo, mga kabautista. So, ngayon, asa taas sila lahat. Kasi po, birthday po ng pinsan kong Atina. Ngayon, guys, birthday niya po. Kaya po, ko sila. Ano tayo, magka-attitude. Ano? Basta, pipigurin sila. Pag may napigot, one down. Let's go. Meanwhile...

Please ako. Nakikigaya. Nakikigaya guys. So... <laughs> Maligo ko na kasi. Ligo rin. Ay, hey, isa di pa pala naliligo isa. Isa! Thank you. guys. Tapos na tayo. May napikon naman. Dalawa. Ngayon isa. Napikon ko isa. So guys, don't forget to like, share, comment. And don't forget to subscribe and click the notification bell for upcoming video. Bye-bye. what, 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 what.